Mas gaganahan kumain ng prutas sa mga bata nito. Mangga. Mm. Silyadong silyado siya. Oh. Ito yung stick niya, ito yung lagayan. Apat lahat ang laman niya at nahugasan ko na lahat. May naisip akong paraan para mas madali. Sirin, tanggalan lang itong karayom. Madali na lang siya. Diba? Mas maganda kung mas malaki ito. Tapos ilagay na tong stick niya. Astig, diba? Lagay na natin to dito. Diyan ka lang.
One eternity later.
Woo! Wow! Wow, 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 wow!
Ah?
Wow! Galing!
Ay, eurot ha?
Oh, sa akin to, popsicles. Ang dami pa yan, oh.
Ah, puyo.
Mmm, sarap! Mmm! Pure na mangga. Sarap ba eh? Mmm! Kung gusto mo din makagawa ng sarili mong ice drop na lollipop, check mo lang dito sa Yellow Basket. Sarap! Ito pa.